Saka naman nawalaan ang... Ayan, nag-iba ay nahulog. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan, ang dami, dami, dami nahulog, <laughs> guys. Ayan, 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 ayan. Nalalakdawan, kuya. Ayan. Ayan, kung ano-ano.
Pero Annabel, dito to to
Ay, sorry, sorry. Bili tayo ng ilang big oven. Aba, hindi makuha.
Kukuha ko muna yung tindahan.
Ayan, bibili tayo big oven. Kano ba isa nito? Five. Ayan, bili tayo. Bili, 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 guys. Hanap tayo na mabibili natin. Ayan, ang dami, guys. Ang dami nating magbibili dito, guys.
Ibang, ibang twenty.
Ayan. Doon sa kabila.
Ay, ito ko ito, same ito.
Ito, ah, oh. Dami-dami yan. Bibili tayo ng ilang.
Okay, kung ano mga pabibilin mo. Kung ano pabibilin mo. Halimbawa, lima kang ganun, di lima rin ang atin para kung maubos, hanggang bukas pa yun ah.
Oo. Mm-mm, kukuha din ako niyan.
Oo, kukuha tayo niyan.
Ito, ito, mabili din to eh. Magkano na ba ito ngayon? Bili akong dalawa.
Ay, sige, dalawa naman tayo.
Mm-mm.
Ano mo kung anong bibilhin mo? Halimbawa, lima sa'yo, di lima din sa akin para.
Oo.
Ikaw, may gusto ko pang parang sarili.
Yan guys, ang dami. Oh, oh, ang dami. Mga pasalubong. Mm. Bibili tayo.